Welcome, mga katanong. Ano ang capital ng Pilipinas? Maynila, Cebu City o Davao? Maynila. Aling lungsod sa Pilipinas ang kilala bilang Queen City of the South? Cebu, Davao o Zamboanga? Cebu. Ano ang pambansang wika ng Pilipinas? Filipino, Kapampangan o Bisaya? Filipino. Ano ang pinakamalaking island sa Pilipinas? Luzon, Mindanao o Palawan? Luzon. Aling bulkan sa Pilipinas ang kilala sa perfect cone shape na sikat na tourist attraction? Bulkang Mayon, Pinatubo o Taal? Mayon. Nakuha mo ba lahat ng mga tanong? Comment mo kung ilan ang nakuha mo.